Mga kabikir, share ko sa inyo itong cheese pandesal sa kawali. Gumawa ko kahapon, hindi umalsa. Pero ito ngayon, active ng yeast na ginamit natin mga kabikir. Sa mga walang oven, panoorin nyo ito mga kabikir, napakadaling gawin lang. Mga ingredients, 1 and 3/4 cup first class flour or 1/4 kilo mga kabikir. 2 tablespoon na sugar, 1/4 teaspoon salt, 1 teaspoon yeast, 1/2 cup plus 1/8 cup water, 1 tablespoon oil. Haluin lang natin mga kabikir. Pwede nyo gamitin mga kabikir ang malambot na tinapay ko sa kawali recipe. Need ko to mga kabikir 4 minutes. Pagkatapos kong mahalo, pinapaalsa ko ng isang oras bago ko pinutol. So ito mga kabikir, cut lang natin isang oras na. Putulin natin sa gusto nating putol mga kabikir. Palabasin muna ang hangin. Pagkatapos sa putulin. 1/8 bar cheese ang gamit natin mga kabikir. Palaman na lang ganito. Pagkatapos palaman, igulong natin sa breadcrumbs or bread powder. Pagkatapos pinapaalsa ko ng 30 minutes bago ko niluto mga kabikir. So ito cut lang natin 30 minutes na. Mahinang apoy lang mga kabikir ha. 3 to 5 minutes biniliktad ko na, pero tignan niyo mga kabikir pagka mag-brown na, pwede na siyang baliktarin. Ganito ka brown mga kabikir oh. Pati ang gilid mga kabikir ha. Itagilid natin para maluto din ang gilid. Mga kabikir, ito na, luto na ang ating cheese pandesal. Ito na ang finished product ng ating cheese pandesal mga kabikir. Napakadaling gawin lang nito kahit wala kayong oven. Lutuin natin sa kawali mga kabikir, pwedeng pwede. Kahit baguhan po kayo sa pagluto ng tinapay, pero kayang-kaya nito mga kabikir dahil napakadaling gawin lang. At napakasimple lang din ang paraan mga kabikir. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Ito nga simpleng cheese pandesal sa kawali. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe na pwede nating lutuin sa kaldero o kawali, sa steamer at sa oven mga kabikir. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo, pwede rin nating magamit sa pangmerienda mga kabikir. Bukas mga kabikir, gagawa tayo at tinapay sa kawali uli mga kabikir ang gagawin natin para marami kayong magawa mga kabikir na klase-klaseng tinapay na pwede lutuin sa kawali. At magbigay lang ako sa inyo ng ideya kung paano lutuin ang tinapay mga kabikir sa kawali. At ito nga pala mga kabikir, pagkatapos ko nga magluto, ito na rin ang ginawa naming merienda mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood at sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir at God bless sa ating lahat.